Husay ka ngayon.
Mm, ano na naman iyan, inay. Tama-tama na lang pagbibideo niyo iyan, inay.
Ariga, hindi.
Kanina-kanina pa ho kayong bumedyo na na bumedyo. Parang hindi kayo nagsasawa sa aking mukha eh.
Eh, talagang hindi.
Ay, yan. Yan ang mga magagandang dapat pakinggan.
Ay, sadya. Kaya, are ang mas magandang paki...
Oh, il- ilakas niyo pa. Medyo ilakas-lakas niyo pa.
Are, are, are ang mas... Oo nga, are ang mas magandang pakinggan. Ayusin mo naman ang salwal mo.
Ano naman? Bakit ga naman? Ano namang sama ng salwal ko?
Yung cycling mo na lang ilabas mo.
Ala, hindi. Ay,
Are, ang sabi din eh, are ang mas magandang pakinggan.
ano ka ma maganda papakinggan?
Kaya gawin mo.
Ano, ano, ala, ay, ay, ayoko na mapapahamak ako, inay. Ako ay pagmakahiya ninyo.
Hindi, as... Ano, tatali ka naman agad diya.
Oh, ay, ano ipapagawa?
Sabi din eh, Queenay, kumanta ka naman, please.
Naku, yan na nga mga sinasabi ko, inay, eh.
Oh, di ka. Ibaba mo nga yan.
Yung mga, mga gusto.
Nasa ga cycling di at di ko matanaw yata.
Bay, kaya gusto nyo lagi matanaw nga kay Segley.
Ay, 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 alam, ay, nakikita.
I-crop nyo na lang. Ito, hanggang din nila ang video.
<laughs>
Huwag na kayong, ano ka?
Yan, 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 yan. Ang sabi din eh, kumanta ka naman, please. Ay, ayos, ayusin mo.
Ay, wag, wag, wag niyong subukang, ano, wag niyong subukan, inay.
Ano? Na ano?
Dahil, makinig, dahil, naku, bukod sa sasama ang araw, ay, sasama ang araw, sasama ang araw ninyo, ay baka hindi niyo magustuhan.
Na makinig? Hindi, ikay kumanta din eh. Antay ka muna.
Ala, ano ganun kakantahin ko?
O, praktisin mo muna kaya ang kakantahin mo. O, hindi muna kita bibidyo.
Mister Ko.
Ala, eh, huwag na naman iyan. Ibahin mo naman. Yan ang nga sinasabi ko. Eh, sasabihin ko pa sana na baka yan na naman ang tirahin mo.
Ala, ay bakit eh? Ay ano sa kakantahin ko? Oh.
Mag-practice ka muna yung hindi din kita.
Ay, oh, eh, dapat, eh, ba niyo ako pinapakita?
Mag-practice ka muna.
Ano, anong ating papraktisin? Ano kang magandang makanta?
Ano ka?
Walang iba pang sasarap.
Ganda mo naman yung with feelings naman.
<clears throat> Ano ka pa, paano gawin, Pete?
Yung with feelings ha.
Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Ano ka sunod doon? I-search nga muna natin.
Malay ko. Naku po naman. Iba-iba yung wala ka naman kasausa-ulo na kanta.
Ay, ano ga? Ay, ano pa ga? Love of my life, you've hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Oh, ayos na yun, inay. Hindi sabi ninyo kaunti lang.
Tama na nga ya.
Abay niyo ka pinapakabaan naman.
Siya, tama na nga ya.
Talaga ako'y mapapahiya na lagay na iyan.
Baka miyami.
Ako'y pagmakahiya ninyo.
Hindi, mag-practice muna tayo mamaya diyan ng isa.
At kayo ang susunod ay kayo ang pakakantahin ko.
Bago. Hala, siya, tama na.
Mm, kita.
Are, napanaginipan ka daw nga rin. Kamukha mo daw si, si Pokwang doon.
Saan ho?
Ay, basta napanaginipan ka daw eh.
Napanaginipan niya ka?
Oo, Queenay, napanaginipan kita. Ay, alay, kamukha mo si Pokwang daon. Sa kanyang panaginip daw, ay kamukha mo si Mamang.
Eh, yun nga ang gusto ko, inay. Kamukha ko si Nay Pokwang. Biruin ninyo.
Ay, napakahusay no, napakabait, napakaganda.
Idolong-idolo ko iyan. Nung nakita ko yun ng personal, ah, ay talaga naman napakabait, napaka-approachable, tapos ay napakagaling talagang umarte. Talagang Yun ang the best. Ah, ah. Sabi ko naman sa kanya, ay, well, syempre nakasama ko yan ay sa taping ng Slayson. Ano ba nangyari din sa panaginip mong iyan kaya?
Oo nga, kung ano bagang ang...
Kaya nga, ano kayang istorya? Baka Slayson na iyan, yan nasa panaginip mong iyan. Ano? Oh. Kagaling naman na, na panaginipan mo, tapos ay ang mukha ay Sinay Pokwang. Ay, Diyos ko po.
Queenay, tanong ko lang ho kung sumasayaw din si Inay Len. Ay, oho! Naku po, are ay sumasayaw.
Ano, gusto ng santol?
Napakahusay nito ng pagsayaw. Ano, napakahusay na rin sumayaw. Ipapakita ko sa inyo ang kanyang pagsayaw ngayon. Inay, gagalingan ninyo. Inay, Inay, gagalingan ninyo sa Oh, eh, ngayon, ipapakita ninyo ngayon ang inyong talento sa pagsayaw.
Ano ga? Nakasayaw na ako. Hindi lang siguro niya napano.
Siyempre, dapat hindi ninyo ako ipapahiya.
Wala, hindi na. Ay, hindi. Hindi gayon.
Hindi, Inay.
Kumbaga, ah, ah, ikaw gay, ano, ay dapat eh, ano, kailangan preparado ako. Huwag akong ipapahiya mo eh.
Hindi, hindi na, hindi, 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 hindi nyo kailangan magpreparado dahil kayo itanggap na manonood kahit kayo eh parang bulating, parang kitikiti eh, pwede na yon.
Ano? Ay, hindi. Huwag na kung gayon, kahiya-hiya naman kalalabsan ko.
Hindi, pwede na yan. Sige, sayaw!
Ayoko. Makaka-copyright ang Ate Queen.
Sumayaw ka na!
Ayoko. Di kaya ang usapan natin, pag nag one hundred K ako sa, nata, nalilimutan mo, kapag nag one hundred K ako sa aking page, sasayaw talaga ako.
Siguro,
Pero tuturuan mo ako doon.
ay, itong, uh, itong sinasabi sa inyo, preparasyon para sa one hundred K.
Kaya handaan,
Ngayon, syempre, dapat mapapanood ng mga manonood kung ano yung preparasyon mo para sa one hundred K. O, dali. O, kahit garni lang.
dapat naman
O, yung ganyan. O, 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 o.
dapat hindi yan ang ninotice mo.
Ala, wag na kayong, ang arte, nag-aarte-artehan agad kayo. Hindi pa nga kayo naganap sa ano.
Ari, pera.
Ay, bro, ninyo, kayo magte-taping pa sa February.
Hindi nga.
O, sige na, ina, inapapahiya ako.
Hindi nga ako, hindi nga ako ready. Hindi ako ready. Eh, ikaw na.
Nako, nako, yan ang sinasabi ko sa inyo. Ay, pinapahiya ninyo.
Eh, bahala ka eh. Anda ka ng anda diyan eh.
Yung gang ano, yung garne, yung yo, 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 yo.
Dapat sinabi. O, yan, ikaw.
Oh, ay ikaw nga, sabi.
Yun, si J C.
Oh, yan, ituro mo ang mami Nene. Oh, sige, ituro. Oh, inay.
Ayoko. Gusto ko yung magandang tugtog.
Ah, gusto ba niyo yung mata- magandang tugtog?
Ayan, hindi ko nga alam.
Inay, dali na. Puro na kayo dahilan eh. Yan ang hirap sa inyo. Kailangan pa atang lumuhod ng mga manonood para kay sumayaw. <laughs> Uy, inay. Ayan, o, daig pa. Naku po, Diyos ko, inay. Napapagdaig kayo ng bata, napapaghalata kayo, ano.
Ay, na, ay, isa tanda ko na ganun mga arpa ko sasayawin mo.
Hindi kayo pa matanda. Sige na.
Ayoko niya.
Naku po.
Oh.
Oh. Ayan, di kayo pinapractice ko nga pala yan. Stand up!
Huwag na yan. Ma Ala, ayaw ko niyan.
Inay, sige na.
Hindi ko niyan.
Ala naman ang inay. Kahirap nyo naman pilitin.
Ako sasayaw ng akin. Hindi ko, bakit ba, eh, eh, hindi ako pipilitin. Hindi nga ako maalam sumayaw.
O ngayon, it's your time to shine. Yan, dahil nahihiya sa'yo kanina dahil may tugtog.
Ala.
Ngayon, wala na tugtog.
Hindi, ako sasayaw ng akin.
Inay, naku po.
Ayaw ko ng ganyan. Ayaw ko ng pilitan. Ayaw ko sa lahat ng ako'y pinipilit.
Naku po, yan, naku, nakikita ang katarayan agad ninyo.
Oh.
Hindi pa kayo na, naku po, hindi pa kayo nag-acting-acting sa ano.
Hindi naman nagtataray eh. Nakakahiya naman. Hindi naman nga talaga ako marunong sumayaw.
Ay, marunong naman kayo. Ayaw nyo lang talaga ipakita sa mga manonood. Huwag nyo ipagkait ang inyong ano.
Sa, saka na, ako naman i-ano mo, ipapalo mo naman sa aking TikTok naman.
Alay, pagkagaya naman kayo, wala kayong katalatalento. Ay, ayaw ninyo ipapakita ang inyong pagsayaw. Ay, bagay gusto ninyo ipapalo kayo. Ay, naku po, Diyos ko.
Ate, Pagka ako'y ano, kapag ka ako'y naka, ano dyan, naka five hundred K, sasayaw na ako.
Ay, wag ko lang ako kay... O, sabi ninyo kanina one hundred K, bago ngayon ay five hundred.
Ay, sa ano ko yun? Sa F B ko yun.
Abay, sobra na kayo. three hundred pa lang kayo na eh. Eh, mahigpit na yan.
Ah, ba, ba, kaya nga, di ba tagal-tagal na isayaw?
Ala, ala, kayo naman. Kahirap naman kapulong ng inay. Bahala kayo.
Sayaw daw, sayaw.
Kayo eh, na, napapahiya ako eh.
Ala, kay maingay. Ay, di, akadaming alam na rin tugtog.
Mga ayaw ninyo sumayaw bago ngayon eh, ano?
Hindi nga maalam.
Gayang kayo, pag ang bata nagsa...
Johan!
Ah, ganyan, wag mo na videohan.
Wag, wag.
Oh, sige, sige, wag mo na, wag.